Hi guys, good morning. Good morning kayo.
Hello, good morning.
Hey, ayan. Ayan guys, mga inaanak ko guys, gusto mag-artista, ayan na sila oh. Kung bago ka pa lang sa aking channel, just click the subscribe button and huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Okay, ano masasabi nyo?
Good morning sa inyo lahat.
Yan.
Ako si Samsam. Ako si Nognog. Ako si Negneg. Good morning, Pilipinas! Good morning, Saturday.
Sige, sabay sa akin ha, sabay. One, two, three. Good morning, happy Saturday.
Good morning, Pilipinas! Good morning, Philippines! Good morning, Philippines! Good morning, Philippines!
Rehearsal muna, rehearsal. Sige. Sige, good morning, lagay sa ulo.
Good morning,
Oh. Pag Philippines, ayan, ganyan kay Nognog ha. Gawin nyo. Okay. One, two, three. Good.
Morning, Philippines!
Lakasan nyo, lakasan. Good morning, Philippines. Ganon.
Good morning, Philippines!
Oo, yan, ganyan. O sige, Pilipinas na lang kung ayaw nyo ng Philippines. Pilipinas na lang. Sige, sige. Good morning, Pilipinas. O, sige.
Morning, Pilipinas!
Oh, yan, ganyan. Sige.
Morning, Pilipinas! Good morning, Pilipinas!
Oh, ganyan kay Nignig, mataas. Sige, sige na. One, two, three.
Good morning, Pilipinas! Good morning, Pilipinas!
Hi guys, good morning. Good morning kayo.
Hello, good morning!
Hey, ayan. Ayan guys, mga inaanak ko guys, gusto mag-artista, ayan na sila oh. Pupunta yan sila doon sa ano, sa Goin' Bulilit. <laughs> Mag-artista na yan sila doon kasi nga gusto namin makakita ng maraming
Blessing!
Blessing. Ayan, magka-blessing sila at pupunta kami ng
Jollibee!
Ayan, mag-Jollibee kami pag maraming views. Ayan oh. Ito si Nignig.
Ako si Samantha.
Ah, si Samsa. Ay, si Nognog. Ayan, yung mga inaanak ko rito, guys. Ayan, gusto nila mag-artista para naman sila magkaroon ng maraming blessing, di ba? Ngayon, guys, papakita ko sa inyo guys dito sa amin kasi parang ano kasi to eh, parang ano tawag nun? Parang bundok. Maganda rito. Well, nakakatanggal ng stress dito. Ipapakita ko sa inyo ha, ito na siya.
Ayan. O, nakita nyo na. Parang nasa bundok kami. Ayan, ayan. Ayan sila, ayan. Takbo-takbo kayo dyan. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan sila, nagtakbo-takbo. Maganda kasi rito eh. Ayan yung ano. Parang nasa bundok talaga kami. Ayun. Ayun. <laughs> Oh, maganda rito kasi makapaglaro yung mga bata dito. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan oh. Paikot ko sa inyo ah. Ang ganda dito eh. Ayan. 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 <laughs> Ayun. Ayan, takbo-takbo na dun. Ang ganda kasi ng ano, lugar nila. Ang ano dito eh. Magja-Jollibee daw sila pag marami na silang ano, views. <laughs> Kaya ayan. Maganda rito magtakbo-takbo yung mga bata, mag-exercise dito sa lugar na to. Ayan. Ayan sila oh. <laughs> Ayan. Ayan. Ayun guys, yun lang guys. Pinakita ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ganon, sabihin nga inyo, magpasalamat nga kayo.
Salamat! Salamat!
Tapos bye-bye kayo, bye-bye. Bye-bye! Bye-bye!
Ingat!